Marami, minamaliit nila yung network marketing. Para lang daw ito sa walang ginagawa o sa naghanap ng part-time o extra income. But mind you guys ha, ito ang isa sa industry ngayon na nag produce ng ilang daang milyonaryo kada taon. Okay? Tapos part-time? Really guys, magbibigay po ito ng serious income sa atin. I've been brushing elbows sa Manila sa mga taong kumikita six to seven figures a month. Okay? Mga nagmilyon sa ganitong pamamaraan. Dapat i-full time natin kahit may trabaho o negosyo tayo. What I mean is mag-commit tayo ng ilang oras para dito. I-full time natin one hour to two hours um, doon sa ano, no? Yung uh, in between sa office o existing negosyo natin. Hindi lang basta extra time. Gusto mo ng serious income? Huwag basta part-time. Kundi mag full-time talaga. Ito po ang uh, sagot sa mga kakulangan natin pinansyal. Kung gusto nyo matulungan tayo, sali ka sa grupo namin. No? Huwag part-time, full-time talaga.